For today's vlog mga kasosi, kami ay nag-harvest ng mga pananim na gulay dito sa Gumaro Farm. Shoutout nga pala muna sa mga Gumaro dyan sa Japan. Ito yung farm ninyo, nandito kami ngayon. Kami ay nag-harvest na ng mga pananim na gulay dahil uuwi kami na Manila mamaya para naman may dala kami. Katulad dito ito yung harvest namin, marami na ang sitaw at mayroon na kami mga paunti-unting okra at saka ito ay ampalaya. So, ayan oh, shoutout sa mga Gumaro dyan sa Japan. Hello, mag-comment kayo sa aking vlog na ito kung mapapanood nyo, di ba? Oo nga naman, hindi kayo makakapag-comment pag hindi nyo pinanood. Ayan, shoutout sa mga Gumaro dyan. Nandito kami sa napakagandang Gumaro Farm. Ayan oh, na may lawak na mula dito sa aking kinatatayuan hanggang pataas. May lawak daw ito na 28 hectares. So, di ba? Ang lawak talaga, no? So, abangan niyo yung mga video na i-upload ko dahil yung nakunan ko ng buong vlog, yung 28 hectares na ito, mula rito sa baba, papunta sa taas. Kung makikita ninyo din sa pinakamataas, may isang kahoy na napakatayog niya, ang tawag dyan ay balite. So, hanggang doon yung Gumaro Farm. Ayan, oh. May kakaibang puno ng kahoy. Ayun, oh. Ayan.
Skod na, ilang beses ka nang nadulas.
Nadulas siya?
Oo. Sana
Hindi ako naka-video.
Sayang hindi nakunan.
Luya ba yung kinukuha niya?
Ano yun? Labanos yan, Jay?
Tara, punta tayo.
Ha?
Doon tayo, Ning. Tara, Ning.
Ano to?
Kuyamis?
Mabigat na yan.
Luya ang kinukuha mo?
Magdala tayo ng ano.
Saan naman tayo? Oh, shout out dyan sa mga Gumaro sa Japan. Nandito kami sa farm ninyo ngayon. So, ang kwento nga pala, mula dito sa aming kinatatayuan ay 28 hectares, no? Ang lawak or lapad ng farm na ito. Tapos, nakunan ko ng vlog ang buong Gumaro Farm mula rito hanggang pataas. Abangan nyo dahil i-upload ko yan. Malapit na. Walang signal dito kaya hindi ako makapag-upload. Ay! Sa puntong ito mga kasosi ng video ko or vlog ko, nandito na kami sa mga sili. Ayan.
Oo.
Hindi yan. Ano yung isa? Ano yung isa to yung paglagay dito?
So nandito naman kami sa sili, no? Kami naman ay mag-harvest ngayon ng mga siling green.
Ano yung paglagay dito to?
Ha? Sinigang?
Hindi, yung parang ano, yung parang turon siya.
Ipiprito?
Ah, yung ano, yung Dyna.
Oh, dynamite. Dynamite.
So nandito kami sa tawag ito, bahagi ng mga puno ng sili, no? Dito sa Gumaro Farm. Napakarami. Napakaraming sili talaga, grabe. Ay, siling pula.
Hindi naman. Delikado.
So ito na nga habang pag narito ka sa Gumaro Farm, habang ikaw ay namimitas ng mga pananim na gulay, ang makikita mong view ay yan, ganyan kaganda.
Kuha lang tayo dun kila nanay.
Makapigil hiningang ganda ng view, hindi ba?
Oo. Sus!
Tapos ay naman yung kubo, doon kami nag-stay, ang mga turista pag tuwing pumupunta kami dito, ayan ang kubo.
Kuning.
Kompleto yan dyan. May kuryente, solar nga lang, di ba? Kuryente pa rin yan. Tapos, ang tubig naman ay only water talaga. Yung mga hose na yan na nakakonect dito ay galing yan doon sa bukal na only water talaga dahil napakalakas ang bukal, hindi mo kailangan gumamit ng makina dahil mas malakas pa siya kaysa gumagamit ng makina. Ay, di ba?
Magtanim ta ka tayo.
Magtatanim tayo saan?
Ito doon.
Meron ako. Marami ako. Inihahagis ko lang yung mga buto. Tapos ngayon tumubo na.
Saan?
May garden ako doon eh. May kamute.
Ah, hindi ko nakita.
Doon sa may garahe, sa gilid.
Ah, sa'yo yun?
Akin yun.
Ah, ang ganda.
Oh.
Kasi mahilig ako magtanim.
Gusto ko kasi makakain ng mga sariwang dahon.
Oo.
Oo, kaya mahilig din ako sa mga tanim-tanim. Sas, ito na ang isa sa mga membro ng Gumaro family. Ayan, oh. Siya, ayan si Caroline Oria Gumaro. Ayan. Tutulong siya mag-harvest ng mga vegetables.
Ano, doon tayo.
Hindi, ay sili, kailangan ma-harvest natin lahat.
Lahat?
Oo. Isang sako yan kasi ano yan eh.
Doon na naman tayo sa ano, taas.
Marami eh. Ay, yung puno na yun, hindi na kinuha ng puno, nag-iitik na itik sa bunga, oh.
Kaso maliliit. Malaki pa, oo, maliliit.
Maliliit pa ba yan?
Yung malaki lang.
Sayang lang kasi hindi mo ito napapakinabangan dito, di ba?
Ano naman.
Oo, kaya pitasin na natin.
Pwede ito itinda, di ba?
Oo, tinitinda rin sa ano, sa...
Pwede mo itinda.
Meron kumukuha din dito minsan.
Magkano ba kilo nito?
Minsan, umabot ito sa 700.
Wow.
Mm-mm. Alam mo kasi sa palengke mga kasosi, minsan 5 piso ang isa, may 2 piso, may 3 piso, may 3 5, may umabot ng 3 10, ngayon umabot ng 750 ang kilo, pero minsan nagmumura naman, piso ang isa.
Piso isa.
Pero dito, ay, hindi mo na kailangan pang bumili dahil kahit magluto ka ng puro sili, ay pwede. Di ba? Shout out sa inyo dyan, ha?
Ning, magluto ka naman ng puro sili ni.
Ang lalaki, bakit ano hindi nyo inaano? Ay, Diyos ko. Ito, oh, marami ang harvest namin.
Saka,
Siling green. Ayan, oh. Talop.
sarap yan sa paksiw.
Paksiw, sinigang.
Sinigang. Uy, namiss ko magsinigang.
So ulit, shout out sa mga Gumaro dyan sa Japan. Nandito kami sa farm. Aray ko. Kailangan makaisang sako tayo ng sili.
Kung tumulong ka to, sako na.
Ang dami na ng harvest ko eh.
Oh, dapat isang sako daw.
Ah.
Ang dami palang bunga, no? Ayun, ang banda ron sa taas.
Ang laki.
Shala. Ibig sabihin yung maliliit, hindi pa pwede?
Oo, kasi sayang naman. Ayun oh, malalaki.
Dito, dito.
Magluto kaya tayo ng dynamite.
Oo, kailangan. Magluluto talaga. Habang sariwa pa to.
Oo. Wala naman tayong cheese dito. Pag uwi.
Hindi doon sa Manila.
Kaya dapat sinasali yung tangkay niya para hindi madaling masira.
Ah, tama. Ang daming bunga, no? Kahit isang puno lang sa harapan ng bahay mong ganito, okay na, di ba?
Ito, kumuha nga dito.
Lalaki ng iba, no?
Hala, be, tumuyog ikaw mag-harvest, be! Eh, paano may rain?
Hindi.
Ay, Diyos ko.
Hindi.
<laughs> Ay, Diyos ko.
Hindi mag-race.
<laughs>
May hinog.
Samantha!
Vlog ka pa to?
Ito, oh, isang puno na sa isang puko.
Ikakat mo naman yan.
Baka makita ko dyan ah. Baka makita ko dyan to. Wala na. Sikat na yan.
Tingnan mo nga kung kikita ka, ay, kinakikita ka yan, ah. Wala naman.
Sikat na yan, promise. Baka makita ko dyan.
Oh. Diyos ko.
Viral na yan.
Muna ko na isali. Mag-video ko na lang.
Eh, kanina pa kayo, ano, inaihasali, ngayon lang kayo nagreklamo. Diyos ko, kahapon pa.
Uy, nako.
Welcome to Gumaro Farm, mga kasose! Nag-harvest kami ng mga pananim katulad ng mga siling green na ito. Kailangan nakaisang sako kami. Yung sitaw ay nakaisang sako na kami. Dadalhin namin sa Maynila sa pag-uwi namin ngayong araw ng linggo. Nagbakasyon kami dito sa Gumaro Farm sa loob ng 2 araw. Kaya naman ako sumama para lamang kunan ng vlog ang farm na ito. Hello! Welcome to my vlog! O, diba? O, ang dami pang bunga, oh. Ito naman ay isang tawag nito, education graduate from Davao City. Ayan. Nagbabakasyon din siya dito. Ang lalayo, no? Nagbiyahe siya from Davao to Manila, Manila to Antipolo para lang makita niya ang napakagandang farm na ito.
Hoy, Neng!
Uy, huwag mo hawakan yung puro na sili.
Neng! Huwag kang magchinelas, Neng!
Oh! Huwag ka magpadulas dyan.
Tita! Tara!
Neng, hubaran mo yung tsinelas ko kasi madulas yan.
Ayoko na. Uy, Julius. Ay!
Makikiayang ka pa, kate. Yak, madumi na. So yun ang kaganapan dito na dulas ang isang dalaga dahil tumutulong din sa mamitas, eh, nagpapakyut. Ayan, napala niya. Diba? Ayan.
Alay! Walang.
O, di ba? Sakit ang tuhod ko.
Tayo man.
Dami ko nakuha, be.
Ah?
Tumuyong ka.
Yak, toyong baduklat datoy.
Akin na eh, ate.
Uy, duyat pa.
Ito.
Ha?
Duyat.
Maduyat. Ang ng kabululan nito.
Diyos ko, yung L na Y.
<laughs> Maduyat.
Ay! Nay, manayay.
Be, mag-aral tayo, be, na ano.
Maduyat. Alam niya pala yung madulas, kaso yung bigkas niya, maduyat.
Baka madala mo yan.
Ang dumi mo na, hindi mo kaya magyakad. Oo!
Dali.
Tayo ka, be.
Mama, tayo.
Di sama-sama pa eh.
Tama-tama pa kate, hindi naman kaya magyakad.
Dali na.
Binitbit na.
Ayan, nadumi na yung jacket mo.
Hala, ate, nabasa
Sige.
Gapang dun.
ko, oh. Oh, ayan, talikudan mo.
Sige.
Pwede ka ba yung magyakad? Tanay ka kasi sa syudad. Pagdating dito sa bundok, hindi mo na kaya magyakad. O, tinan mo, binitbit na.
Nabubo.
Oh.
Ano daw?
Oo, huwag ka sumama kay nanay. Isa din yan lampay.
Oh, dito ka, dito ka. Ha?
Huwag mo lampayin si nanay. Huwag mo ipadikit yan kay nanay.
Yun, pati si Levi sasali na pag-harvest.
Grabe, ang laki ng ano ko.
<laughs>
Doon ka, ano, doon ka, be.
Ang laki ng plastic ko. Ang konti lang na nakuha ko.
Para hindi ka madulas. Sige, upo ka dyan.
So ayan, ang haba na pala ng oras ng video ko, no? Napakaganda dito talaga habang namimitas ka. Ito makikita mo view dito, no?
Upo ka na dyan, be.
So, nag-harvest ng luya, ng labanos, anong isa?
Mustasa.
Mustasa, ano pa yung isa? Ah, yung carrots mayroon din.
Uy, may lettuce, oh. Sarap yan.
Tara, puntahan natin yung ano, yung carrots.
Carrots, tara.
Oo, mayroon. Tara.
Oh, be, maiwan ka, be?
So,
Akit din si Ambi doon. Tama na.
Sige, akyat tayo.
dito yung carrots eh.
Akit na doon kasi na ano.
Akyat tayo.
Madulas kay papa mo ka.
Dali ne, carrots ne.
Sige, baka mabali yung ano, bo.
Dali, punta na doon. Akit na doon.
So, papunta kami sa may carrots, no? Carrots man. Aray ko.
May bunga ba yan dito?
Ano, Jay?
Ay, maliliit pa.
Hindi, pwede na yan. Ang ganda ng kulay ng carrots, oh. So, nandito na kami sa portion ng mga carrots, no? Dito sa Gumaro Farm. So, ngayon, ito na ang na-harvest na luya. Ayan, luya. Ayan, oh. So, ito na yung carrots. Ay, ala, ang ganda.
Ah, carrots pala yan.
Yes, ang ganda. Ito kaya, Jay. May laman na ito, Jay.
Meron yan to.
Eh, sige, ito, ito.
Bunutin mo lang.
Ayan, ang ganda ng kulay. Oh my God.
Uy, pa-try nga.
Saan dyan
Yung malalaki.
Para malalaman kapag ano na.
malalaman yung malaman?
Yung ano na, nakaangat na yung ano niya.
Malalaki yung
Ah, oo. Parang ano lang din kamote.
Ito. Ito, try mo to.
Ito.
Pwede yan.
Pwede to? Ay, maliit.
Maliit pa.
Ayos na yan.
Ito.
Ayan. Sige, bunutin mo na. Mahal na yan sa Manila ganyan, you know?
Matamis siguro to. Masarap to kainin ng hilaw.
Pwede niya try kainin yan.
Pwede. Hugasan muna natin.
Hindi na.
Ito, kasi maliit.
So, nandito kami sa ano, no, sa carrots. So, ayan.
Kinakain naman to. Ito pa, oh. Saan? Ay, yan pala.
Ang liit naman ko, Jay.
Pwede na daw yan.
Meron. Kaysa pala.
Ito pa.
Ito malaki. Ang laki ng laman.
Ala!
Ay!
Ito.
No, ano pa?
Dandahanin mo lang.
Saying. Sayang, saying.
Oo.
Ano ba yan?
Huwag na yan. Huwag na yan.
Mano kasi matigas yung lupa.
Tapos, itatanim mo siya ulit, Jay.
Ha?
Itatanim uli yung dahon.
Hindi na po yan ano.
Ito, oh, nasayang.
Ito yan sayang. Kayo.
So, nandito kami sa Gumaro Farm. Nag-harvest na. Nandito kami sa carrots, no?
Maliit yan.
Sa portion ng mga pananim na carrots. Ayan. Ayan.
Super cute.
Akala ko kanina damo lang yan.
Carrots pala to.
Ay, matigas.
So, ayan. Papakita ko sa inyo ang Gumaro Farm, no? Mula rito sa taas hanggang sa baba. Ayan. Oh, halika, sumali ka sa vlog. Manggagamot ka ba?
Oh, ito na.
Eh, mga gwapo, ayan. Oh, di ba yan?
Uy, malaki to.
Ang dami nagbabakasyon dito, mga gwapo, magaganda.
Malaki nga.
Di ba yan?
Dandahanin mo lang.
So, dapat anuhin mo siya.
Matigas.
Anuhin mo ng itak muna para malambot yung paghiwa.
Ugain mo lang.
Kasi sa ano, sa ibang bansa, ang pagtanim nito, malambot yung parang buhangin yung ano, buhangin.
Malambot kasi mabuhangin kasi sa kanila.
Tapos ano lang, ginaganyan lang lahat, sabay-sabay bubunutin, tanggal at ang lalaki.
Ang atin nga matigas yung
Matigas kasi ang ano to, lofa.
Matigas kasi ang lupa. So, dapat basain muna siya.
Lofa.
Hindi, na ano yan.
Parang
Sinasarol, dinudurog muna yung lupa para maging ano, soil.
lupa.
Soil? Eh, soil na nga yan eh.
Parang ko
<laughs> Ha?
Buti nga din to.
Pag yan daw.
Sige, bunutin mo.
Patay ka kay tatay. Ano, mga talbos, kuhanin nyo na pag ano sa ano.
Uy, mga talbos ng ampalaya, tumulong ka dyan.
Jay, ito rin yan. Ito. Ito rin.
Hindi yan.
Kep, vlog mo ako.
Ano naman ito, Jay?
Kep, vlog mo ako.
Yung ano, yung
Bati.
Ala, may ano.
Bubunot ako ng ano.
Melin.
Kep, vlog mo ako, Kep.
Ano ba yung centipede?
Buli kita na itak.
Saan?
Ay!
Saan?
Yung mga talbos ng ampa.
Kep, vlog mo nga ako. Nariyan pa sa kita na itak.
Uy, huwag kang mababal yan. Bawal pa kita sa ano. Oo, huwag mo iganyan. Ano yan, malalas-lasan.
Pagtiyan pa yun.
Ay, oh.
Ito, malalaki.
Ba't sinama yung dahon?
Ano pa sama to?
Sama nyo na.
Ha?
Pwede bang igulay to?
Sama nyo na. Pwede. Ay,